Sa katahimikan ng umaga, sa pagmulat ng mga mata at bago pa man magsimula ang ingay ng mundo, lumalapit tayo sa presensya ng Diyos. Sa oras na ito, tayo'y mananalangin mula sa puso, buong taimtim. Panalangin ng pasasalamat, ng pagsisisi, ng paghingi ng grasya at ng pag-aalay ng buong araw sa Kanya. Hayaan mong sa mga sandaling ito, ikaw ay mapuno ng kapayapaan. Mahimlay sa yakap ng Diyos at marinig ang tinig niya na nagsasabing, "Mahal kita, anak kita, hindi kita iiwan." Manalangin tayo. Panginoon, salamat. Salamat sa paggising ko ngayong umaga. Salamat sa panibagong pagkakataon upang mabuhay, magmahal at maglingkod. Hindi ako karapat-dapat at gayunman ay muli mong ipinagkaloob ang buhay. Salamat sa pamilya, sa bawat taong nagpaparamdam ng iyong pagmamahal. Salamat sa pagkain sa mesa, sa hangin na malaya kong nilalanghap, sa bubong na nagbibigay protection. Salamat sa mga biyayang hindi ko napapansin, sa mga milagro ng araw-araw na parang ordinaryo, ngunit puno ng kabutihan mo. Pagninilay, hindi lahat ay nagising ngayong araw. Ngunit ako, Panginoon, ay binigyan mo ng panibagong simula. At dahil dito, buo ang pasasalamat ko. Salamat sa buhay. Panginoon, nilalapit ko ang aking puso. Ito'y pagod, minsan madungis, minsan puno ng inggit, galit at takot. Patawarin mo ako, Diyos ko, sa lahat ng aking kasalanan. Sa mga salitang hindi ko dapat binigkas, sa mga bagay na alam kong hindi ayon sa iyong kalooban. Linisin mo ako, hugasan mo ang aking kaluluwa, gawin mong bago ang aking puso. Tulungan mo akong itakwil ang kasalanan at lumakad sa landas ng kabanalan. Pagninilay, kung walang tunay na pagsisisi, walang tunay na pagbabago. Kaya't ngayon pa lamang tinatanggap ko ang iyong habag. Panginoon, gawin mong dalisay ang puso ko. O Diyos, alam kong hindi ko kayang harapin ang araw na ito ng mag-isa. Kailangan kita, kailangan ko ang iyong grasya. Tulungan mo akong gumawa ng tama kahit mahirap. Bigyan mo ako ng pasensya sa gitna ng pagod, ng karunungan sa gitna ng kalituhan, at ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ihanda mo ako sa lahat ng aking makakaharap ngayon. Sa trabaho man, sa paaralanan, sa tahanan, buksan mo ang isip at puso ko sa iyong kalooban. At kung ako'y madapa, itayo mo ako. Kung ako'y manghina, palakasin mo ako. Panginoon, hindi lang sarili ko ang inaalala ko ngayon. Idinadalangin ko rin ang aking pamilya, pagpalain mo sila ng kalusugan, proteksyon at kapayapaan. Mga may sakit, hipuin mo ang kanilang katawan at damdamin. Ikaw ang dakilang manggagamot. Mga nawawalan ng pag-asa, ipadama mo sa kanila na hindi pa huli ang lahat.
Ang aming bayan, iligtas mo kami mula sa kasamaan, kasinungalingan at kawalan ng hustisya. Mga leader namin, bigyan mo sila ng banal na karunungan upang mamuno ng tapat. Mga kabataan, gabayan mo ang kanilang landas upang hindi sila maligaw. Mga naglilingkod sa simbahan, palakasin mo sila at ipagkaloob ang katapatan at lakas. Panginoon, sa iyo ko iniaalay ang buong araw kong ito. Ikaw nawa ang makita sa lahat ng gagawin ko. Basbasan mo ang aking mga gawain, ang aking pagtatrabaho, paglalakbay, pakikisalamuha. Pagpalain mo ang lahat ng kausap ko, lahat ng lugar na pupuntahan ko, at ang bawat pasya na aking gagawin. Ikaw ang aking tagapagtanggol. Ikaw ang aking sandigan. Ikaw ang aking Diyos ngayon, bukas at magpakailanman. Ama, tinatanggap ko na hindi ko kontrolado ang lahat. Ngunit sa iyo, ako'y payapa. Sa iyo, ako'y ligtas. Sa iyo, ako'y lubos na nagtitiwala. Ano man ang mangyari sa araw na ito, alam kong kasama kita. Salamat o Diyos sa panahong ito ng panalangin. Salamat sa kapahingahan ng aking kaluluwa. Salamat sa iyong salita na nagbibigay lakas at pag-asa. Ngayon ako'y babangon at haharap sa araw na ito na may kapayapaan, na may pusong nagpapasalamat, pusong nagsisisi, pusong handang magmahal at maglingkod. Sa ngalan ni Jesus, aking tagapagligtas at Hari, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.